Hi everyone! Good morning! Ako lang to na walang inuurungan ang laban kahit ano gagawin ko para sa future ng mga anak ko. Pero bago ang lahat, hindi kumpleto ang araw kong walang kape. O aminin nyo, kape muna tayo. So ayan nga po, nandito ako sa salon. So ayan, nagugupit po ako ng isang Australiano. Pero ayan, nagmamassage din ako. Lahat ginagawa ko kasi mas maganda yung marami kang alam para mas marami kang pera, 'di ba? Pag maraming alam. So ito nga, may massage ako, nagmamassage ako. Si Ate Ganda minamassage ko para ma-relax to. Ayan, naggugupit din ako, nagbabarbers, nagsishave. So ito nga pong ginupitan ko, sinashampoo ko siya para naman ma-relax ang kanyang ulo pagkatapos ng gupit. So ayan, barbers muna tayo. So nanginginig ako dito pero kailangan ko gawin to para mas maraming tayong alam, mas marami tayong kita, 'di ba? Mas marami tayong pera. So walang suko ang laban. So in fairness, 'di ba? Pag ginawa mo isang bagay na gustong-gusto mo, eh, so wag mong ititigil yan, wag kang susuko. Basta i-push mo lang kung ano ang alam mo sa sarili mo na kaya mong gawin. So para mas marami kang matutunan sa buhay. So ayun nga po. Yan, binabarbers ko to, isang foreigner from Australian. Anyway guys, marami akong ginugupitan dito, iba-ibang lahi. So, yung mga gusto dyan magpagwapo ng buhok, tara na. Dito lang ako naghihintay sa inyo. Gugupitan ko kayo hanggat kaya ko. Charot. <laughs> Pero alam nyo guys, hindi ko palalabasin yung customer nang hindi sila nakangiti at masaya. Kasi yun yung goal natin, di ba? Pag once na pumasok sila ng salon, so ina-expect nila na paglabas nila is masaya sila, hindi sila nakasimangot. So yun yung gawin natin. Kailangan bago lumabas yung customer ng shop, ng salon, is nakangiti sila at masaya sila at satisfied sila sa ginawa natin sa kanila. So, in fairness, ito, nagustuhan naman niya yung gawa ko. So, naka-smile siya, di ba? Oo, di ba? Ang gwapo niya. Younger, younger, younger look. Oh, ayan. Bye-bye, sir. Thank you so much. Balik ka ulit. Balik ng balik. So, kailangan natin gawin yon. So, ito, nag-ano din ako, Brazilian Botox color. So, di ba, yung mga hindi ma-achieve ang kulay ito, nandito lang kami. I-achieve natin yung mga gusto nyong kulay. Ito, ayan, Botox yan. So, di ba, ang ganda. Ito naman si Sir, Japanese siya, YouTuber siya. So, nagpunta siya dito sa shop namin, nagpagupit. So, hindi ko akalain YouTuber din siya, vlogger. So, habang ginugupitan niya ako, nag-vlog din <laughs> siya kasi gusto niya i-promote yung ano ko, yung shop. So, ayan sir, thank you so much. Ayan, tapos na po yan ko siya gupitan. Pero, dito, gugupitin ko pa lang siya. So, di ba nakakiti? Oh, di ba?
Nagsishave pa ako dyan sa gilid-gilid ng kanyang tainga. So, in fairness, nagustuhan naman niya yung gupit ko at smile, naka-smile din siya after ng gupit ko. Yan, dyan talaga nang ginugupitan ko siya, nagbibiroan kami kasi nagkikwento siya ng about sa mga experience niya in life. So, ayan, tawanan kami. So, binablog din yan niya ako dyan habang ginugupitan niya ako. Gusto niya i-promote yung paggugupit ko, charot. <laughs> Nakakatuwa. Binibidyohan din namin siya at binibidyohan din niya ako, diba? Sige, okay lang yan, sir. Eh, basta importante masaya ka at nagustuhan mo yung gupit ko sa'yo. So, diba? I-subscribe nyo na lang po yung channel niya, guys. Pag nakita nyo ako dyan, na ginugupitan ko siya. Hindi ko alam, nakalimutan ko yung pangalan ng channel niya. Pero sinabi niya sa akin kung anong pangalan ng channel niya kasi gusto din daw din niya i-promote. Oh, nag-hi pa ako dyan. Hello, sir. Hello, hello, hello. Welcome sa channel mo. So, yun lang guys. Sinasabi ko lang sa inyo, kung may gusto kayong gawin sa buhay, push nyo lang. Huwag kayong susuko. Kasi pag sumuko kayo, yung talo. Pero pag ipinush nyo yan, mananalo kayo at mananalo. Hintayin nyo lang, <clears throat> darating at darating din yun at the end. Diba? Kasi sabi nga nila, sipag at tyaga lang. Yun ang ano ng tagumpay ng tao. Hard work is the key of success. Char. Ganun yun, diba? Huwag kayong susuko sa laban. Kasi pag sumuko kayo, talo kayo. So, <clears throat> ako lang to, na maraming alam sa buhay. Lahat ko ginagawa para sa future namin mag-iina. So, ayun lang guys. Sana magustuhan nyo yung video ko at huwag nyo kalimutan i-subscribe yung channel ko, Hot Mama TV sa YouTube channel. Ang aking TikTok, Love Mavie and Hot Mama TV also. Ang aking FB page, Mama TV, Manali Don and Angela Lidon. So, ayan, kailangan lang natin maging masaya sa buhay, think positive at be happy always. It's just a smile. Ayan, nagpapapogi ba siya? O, diba? Gustong-gusto niya yung gupit niya. So, thank you, thank you, thank you. Anyway guys, nag-eyelash din ako yung mga gusto magpa-eyelash. Basta all around beautician ako. Ayan, alam ko yan lahat. So, ayan po. Thank you so much for watching. Huwag kayong magsasawang mangarap sa buhay kasi yun lang dapat. Huwag susuko. Never give up. Okay? Thank you. Thank you sa panonood. God bless. Guys, mga gustong magpagawa, haircut, kahit ano, rebond, lahat ginagawa namin dito all around. Mag-PM lang po kayo. So, available naman po. Basta PM lang. Thank you so much sa panonood. Have a great day. Have a great day. Thank you.